Need help due to a permanent illness or injury? The S S S Disability Benefit is here for you. Ano nga ba ang S S S Disability Benefit? Ang S S S Disability ay cash benefit para sa mga miyembrong may permanent partial o permanent total disability. Binibigay ito bilang monthly pension o lump sum amount depende sa dami ng hulog at antas ng kapansanan ng miyembro. Ano ang qualifying conditions para sa disability benefit? Magkano naman ang matatanggap ninyong benepisyo sa ilalim ng S S S Disability Benefit? Ano ang basic documentary requirements? Sa panahon ng pagsubok, kaagapay mo ang S S S. Maaasahan kahit kailan.
Follow us on our official social media pages or visit the S S S website at w w w dot s s s dot gov dot p h.